Atin munang alamin, ano nga ba ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na alta presyon o high blood pressure?
Ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na high blood pressure ay isang cardiovascular na sakit na dulot ng paulit-ulit at pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kapag may abnormalities sa either sa apat na blood pressure control site. Ang apat na blood pressure control site ay ang mga sumusunod. Una, arterioles. Pangalawa, postcapillary venules or tinatawag na capacitance vessels. Pangatlo, ang heart, at ang pang-apat ay ang ating kidney. Kapag normal ang functions ng apat na parteng ito ng ating katawan ay mapapanatili o nami-maintain ang normal blood pressure. Ang hypertension ay usually caused ng multifactorial abnormalities. Kapag may abnormalities ang isa sa apat na blood pressure control site o higit pa, nagdudulot ito ng pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Maaari ding dahilan ng hypertension ay genetic factors, meaning ang hypertension ay namamana. Idagdag mo pa ang psychological at environmental stress at dietary factors, specifically ang mataas na sodium intake na nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure. Ang pressure sa dugo ay dulot ng force o lakas ng pagpump ng ating heart para ma-deliver ang dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan kung saan ito kailangan. Napaka-importante na mapanatili ang normal na blood pressure sa katawan upang ma-deliver ng tama at on time ang dugo sa lahat ng body organs at tissues at maiwasan ang pagkasira ng blood vessels o daluyan ng dugo.